Yan, yan.
Mabuti pre, nakalusot na tayo.
Yun yata ang naghabol sa atin kanina, no?
Sila nga yun, mabuti nga nakalusot tayo eh.
Oh, sige, tara.
Hmm. Nakita mo pa yung manok na yan?
Oo. Oh, yung malaki na yan?
Kapatid. Oo, kapatid yan ng manok na pula pre.
Ayan ba?
Oo.
Ganyan.
Kaumalis yung may-ari niyan pre. Dalihin natin yan.
Oh, sige.
Ha?
Oo, kukunin natin.
Sa ngayon, bantay-bantayin muna natin yan, ha?
Oo.
Hindi yung manok babantayan natin, yung may-ari.
Oo, yung may-ari kasi pag umalis na, saka natin kaya natin.
Atakihin natin. Atak! Galing mo, pre!
Yan, siyempre. Ang, ang laki ng ano na, malaman yan.
Malaman yan.
Mm.
Oo, tama-tama yan, pre.
Sarap yan.
Ha?
Oo.
Tara.
Makalipas ang isang araw.
O pre, pwede na tagatayin yung muting manok?
Oo, pwede na, pero hintayin mo ako saglit dito. May pupuntahan ako saglit doon sa baba.
Ah, okay, okay, okay.
Oo, sige, sige ha.
Pre, tama-tama, pre. Pagkakataon na natin, umalis na yung may-ari.
Oo, umalis na.
Oh, pero wait lang.
Oo, oh, tara.
Kasi may C C T V doon. Baka makakita na naman tayo. May talokbo tayo ng mukha.
Oh, sige, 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 sige.
Tara.
Hindi na tayo malata dito. Baka hindi na tayo makakilala.
Kahit may C C, kahit may C C T V doon, pre.
Oh, hindi na tayo makikilala kasi natakpan yung mukha natin eh.
Hindi tayo makikilala, pre.
Tara.
Dali, lookout ako, pre. Dali mo, pre. Dali mo, pre. Dali, dali, pre. Dito ka. Doon.
Hoy! Huwag nanakaw!
Yan!
Pre! Yung manok ko ninanakaw!
Pre, yung manok mo, ninanakaw!
Ayan o!
Ayun, oh!
Nagsipagtakbuhan na! Ayun o!
Ayun, oh! Ayun!
Ayun o!
Ayun, oh!
Walang niya kayo! Painabot kami kayo! Wait lang niyo! Walang, walang lakay! Saan kayo nagpunta yon?
Ano ko?
Nakilala mo yung damit nila?
Nakilala ko, yung isa nakasando, itim yung short, tapos yung isa naka-stripe, tapos itim rin short.
Saan kayo nagpunta yon? Yung dalawa na yon?
Oh, pre. Namukha yung suot natin, pre.
Oo nga, paano, ano gagawin natin to?
Hubarin natin.
Tapos,
Tapos, ako bahala, naisip ako.
sige, sige. Oh, sige, sige.
Sige, tara, tara.
Dito.
Ano, pre, hindi tayo mahalata, makikita dito, pre.
Eh, nagpunta yun sila. Pre!
Oy, pre.
Pre, nakita kayo na dalawang lalaki rito?
Wala, pre.
Wala.
Wala.
Kami lang dito.
Kami lang, namamalimos kami, pre. Wala, wala kami nakita.
Hinabol pa naman namin yun. Nakaw pa naman yung manok namin. Yung manok namin doon eh.
Wala, wala kami nakita. Tingnan nyo na doon, pre.
O sige, salamat ha.
Eh, sige.
Salamat, salamat.
Oh, sige, sige, pre. Sige.
Parang duda ako doon ah.
Oo nga eh. Hindi taga rito yun ano.
Oo.
Hindi.
Buti, pre.
Yan eh.
Nakalusot na tayo.
Yun yata ang naghabol sa atin kanina, no?
Sila nga yun. Mabuti nga nakalusot tayo eh.
Oh, sige, tara.
Parang manok ko yan ah. Ano yung taka oh. Nga, manok yun ah.
Oo nga ano. Sa'yo yata yun eh.
Ha? Ano na rin?
Saan ka palitan?
Nak ng pusa kayo pala hinhabol namin ha?
Yun, mga kabahas, kung nagustuhan nyo yung video namin, huwag nyong kalimutang i-like and share. Ayan po. By the way, shout out nga po pala kay Sandel Sirunay. Ayan, shout out sa iyo, idol. Magandang gabi at God bless. Kay William Giliena, shout out sa iyo, idol. Boss William, shout out sa iyo. Sana marami kang makuha palaging isda sa pagpapalaot mo. At ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Team Bahas Bahas T V!
Bahas, bahas! T V!